Yeah. Though they might go right into that A.
Hi guys! Ayan, good afternoon! Good afternoon po sa inyong lahat dyan guys. At good afternoon din po sa lahat ng aking YTA family. At sa lahat dyan, good afternoon, good morning, good evening po sa inyong lahat dyan guys. At syempre, shout out po sa aking mga silent viewers. Ayan, at syempre sa aking mga subscriber dyan ay good afternoon po sa inyong lahat dyan guys. Ay, today's video po ay ngayon, nakita nyo naman. <laughs> Ang dami ko po nga nachichirya ngayon. Bali, kawawa naman yung aking harapan guys. Ayan, kung nakikita nyo lang guys. <laughs> Kaya guys, ayan no. Kita nyo yan guys. Ubos na ubos talaga. Nag-iisa na lang, dalawa ang aking chichirya dyan guys. Ayan. Okay. Ayun guys, diba? Nagtataasan na. Alam nyo naman yan. Lahat na, pati bigas, gaas, <laughs> pati itlog, mantika, lahat nagtataasan na. So ngayon guys, pansinin nyo naman guys ngayon ang presyo ng chichirya. Baka mamaya nagtaasan na ng hindi nyo namamalayan mga kasari, no? Kaya dapat mag-check-check din tayo sa <laughs> mga chichirya guys. Kasi minsan napapansin ko yung mga points dito sa ating pinamimili ay parang napapansin ko may nadadagdagan na 1 point. <laughs> So, di ba? Parang nakakaloka dahil syempre bilang reseller tayo ay kailangan nating ma-check yun dahil baka mamaya ang 7 nating ay, bibidawin. <laughs> Baka mamaya tig 7 nating presyo ng ating chichirya ay 8 pesos na pala. Dapat i-8 na pala. So, bantayan din natin ang mga presyo ng ating mga chichirya ngayon for today. Ngayong September na to. Dahil baka mamaya ay nagtaasan na rin sila. <laughs> So, yun na nga guys. I-flex ko lang sa inyo yung mga pinamili ko ngayon kay in-check ng mga chichirya. Ayan na guys. So, yan. Mga chichirya na yan. Ayan. Ayun na nga guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please subscribe to my YouTube channel. Ayan po. Tin Store Vlogs po guys. Ayan. Pakihit nyo na rin po guys ang notification para updated po kayo Sa aking mga videos na gagawin guys. Ayan po. So, ayan, ipiplex na po namin ang mga chichirya na pinamili namin kay Incheck para ma-display na. Kawawa naman yung aking harapan guys. <laughs> So, wag po kayong aalis dyan guys ha. At please no skip ads po. Okay! Thank you for watching guys. Hi guys! Ayan, sisimulan ko na yung una nating i-haul ay ito. Meron akong tortillos na maliit. Ayan, tingnan natin guys kung magkano ang tortillos. Ang tortillos na maliit guys ay price ay 7.25 kay Incheck. Parang tumaas na to guys. Dati ano lang to, 8 pesos lang to sa akin guys. Pero ngayon mukhang 9 pesos na siya. 9 pesos na siya na ipagtitinda kasi tingnan mo naman, 7.25 now. Diba? Tumaas ang ano guys, tumaas yung presyo ng tortillas ngayon. So, 9 pesos na sa akin to guys. Mang 1 chicken skin. Ayan, tingnan natin guys. Mang 1 chicken skin. 7 pesos to guys. Itong sakto siyang 7 pesos. So, ang benta ko pa rin ito ngayon guys ay 8 pesos ang itong Mang 1 na chicken skin. Loaded. Loaded 7 pesos kay Incheck. Binebenta ko po pa rin siya ng 8 pesos pa rin ang bentahan ko guys. Si Pillows. Ayan. Si Pillows naman, dati ano to, ang benta ko talaga nito guys ay 9 pesos. Ay, tingnan mo, tumaas na siya. Naging 8.25 na po ang, 8.25 na po yung pillows niya guys. So, ito ay magiging, kasi round off na to, magiging 10 pesos na to pillows sa akin guys. Itong pillows, 10 pesos na ang bentahan ko nito guys. Naman po siya ni ube. Ayan, bumili ako ng ube din. 10 pesos na sa akin to ngayon guys. Moby Caramel. Moby Caramel guys. Ito si Moby Caramel ay 6.10 kay Incheck. Ngayon ay, ang benta ko na nito guys ay 8 pesos na. Kasi ito talaga, ito tumaas na rin to guys, Moby Caramel. Pati si kasama niya si Chocolate. Si Chocolate Moby Caramel. <clears throat> 8 pesos na siya guys sa akin. Kasi siya ay 6.10 pesos na. Taas na no. Si Ringby. Si 6.20 na siya guys. Si Ringby. Ringby cheese. 6.20 na po siya guys. Kaya ang benta ko na nito ay 8 pesos na rin siya guys. Kasi pag isi 7, wala na. Hindi, ano na siya. Round off na po kasi siya ng 7. Kaya ngayon po ay 8 pesos na po sa akin guys.
Itong si Ringy sa akin. Loaded nga po. Ngayon ay yung loaded kanina. Yung ito naman ay loaded chocolate. 7.40. So ito guys ay 9 pesos na sa akin guys. Pag Richie! <laughs> Si Richie naman guys, 6.20 na rin siya guys. 8 pesos na rin siya guys kasi round off na rin siya ng 7. So ano na siya guys, 8 pesos na rin pala to sa akin si Richie. Nagtaasan na talaga sila lahat guys. Onion rings. Si onion rings. Onion. Masarap to guys. Paborito ko to. Pero hindi pwede. Negosyo. Si onion rings naman guys. Si onion rings naman po. 6.20 din po. So, 8 pesos na rin po si onion rings. Kasi malaking Moby Caramel. <clears throat> Ito guys ay 60 grams si Moby Caramel. Ito naman ay 14.65. Pag ganito mga malalaki guys, ang additional ko talaga dito ay 2 pesos po sa mga malalaking ganito. Kaya 17 pesos sa akin to guys. Itong si Moby Caramel na 60 grams. Moby Chocolate, ayan. Ito rin po ay 60 grams. Price lang din po pala sila ni Caramel. So, ito guys ay 17 pesos din po siya sa akin. Pagka binenta ko na. 17 pesos guys. Ayan guys, si Hi-Ho. Magkano na ba sa inyo to guys? Yung mga ganito. Yung mga Hi-Ho. Ito kasi kay Incheck ay 19 pesos na siya kay Incheck guys. So, ito ay 20 pieces naman. So, okay lang naman na ipiso ko na lang din pa rin to kasi may piso naman ako. <laughs> Kasi hindi naman to kasi masyado talagang fast moving sa akin. Pang ano ko lang kasi itong mga ganito. Pang dagdag attraction lang ba sa ating mga customer, mga ganyan. Kadalasan to, matagal to sa ano, hindi to talaga mabili lang to guys kapag ka may laro dyan. Pag may laro dyan sa court, pag may at saka pag may ayun, nagiinuman, ayan. Doon na sila naghahanap ng mga kukut-kutin nila. Pero pag mga ganitong ano wala, hindi ko matagal talaga to guys. May stock lang siya dyan. So kaya bumibili lang ako nito guys, dalawa lang, mga dalawang piraso lang nito guys. Itong si Happy, ito si Hi-Ho, 19 pesos. So piso pa rin to ang isa sa akin guys. Itong si Happy, ilan nga ba ito si Happy?
Si Happy naman guys na red ay same price din po pala. Ayan, pareho sila ni Happy. Same price sila ni Happy tsaka ni Hi-Ho. Ito si Sugo, medyo mura siya ng konti. Si Sugo guys ay 18.10, 20 pieces. So, meron din ako kahit papano 1 peso and 90 cents. <laughs> Diba? Okay na rin. Papunta na sa dos, diba? Mamura pala, mas mura pala to si Sugo kaysa kay Happy tsaka kay Hi-Ho. So, yan guys, ito binili ko. Pati si Red, Sugo na hot and spicy. Pareho din, ayan. 18.10 ang presyo po nila Sugo. So, tigdadalawa lang siya guys na binili ko. Ayan. Ito pala meron ding black. Ayan. 19 pesos po ang isang pack. Piso pa rin naman to guys sa akin. Okay lang kasi pang ano ko lang talaga to. Pang attraction lang. Matagal-tagal to sa akin. Minsan, naabutan pa nga ng malapit ng pagkakunat. Kaya minsan ako na lang yung ano, dumadali. Nabayaran ko na lang. <laughs> So, yun. Eh, hindi naman siya talaga ano, pangdagdag display lang. Okay, nabili. Salamat. Ganun. Basta at least, meron nakikita si customer na mga naka-display pa rin dyan sa harapan mo, sa front mo. Kasi yun talagang importante guys. Yung front mo ay dapat punong-puno. Ring. Si cheese ring na ito ay 60 grams cheese ring. 15 pesos po kay Incheck. At ito po ay binebenta ko ng 7, ibebenta ko siya na 17 pesos guys. Kasi yun nga sabi ko, sa mga ganito na mga 60 grams, yung mga malalaking chichirya ko na guys, ay 2 piso po ang patong ko. So, ayan. Ito po ay 17 pesos kasi siya ay na sakto siya sa 15 pesos po kay Incheck na wholesale price. So, sa akin po guys ay 17 pesos sa retail price ko. Sa akin, sa tinda ko po guys, sa aking tindahan ni Tin Store. <laughs> Ayan. So, Smarties, ayan. Kay Incheck po ay 6.20 ang benta niya po. So, ito, benta ko na nito guys ay 8 pesos na sa akin guys. Same sila ng kulay puti. Ayan, ito guys, yung puti. Yung puti na binili ko guys.
Ayan, Marty's na salt and vinegar flavor. At saka, ito kasi guys maanghang. Spicy vinegar flavor. So, ito lang yung binibili ko guys kasi ito lang yung mabili sa akin na flavor. Dati nagsubok ako ng iba. Matagal. Ito lang yung dalawa na nabibili. So, ito lang yung binibili ko guys. No? Ito ay si Clover. Si Clover naman po ay 6.35. Kaya ito guys ay binibenta ko na ng 8 pesos din po sa akin. Sa iba nito guys, sa pinagbibilan ko doon kay sa doon lang malapit lang. Pero ano pa, mas mahal siya guys, saktong 7 na talaga siya. So dito naman kay Incheck ay 6.35. So yun. Binibenta ko po to ng 8 pesos po sa tindahan. Ay, Oishi na maanghang 6.20 na. So bentahan ko na nito guys ngayon ay 8 pesos na rin. So, di ba? Nagmahal na talaga to guys. Yung mga chichirya. Dating mga 7, ngayon 8 na. Mamili na kayo dyan sa tatlo. Sa tatlong flavor. Ayan. Sa plain, si maanghang, at sa pinakamaanghang. <laughs> Bili na. Piattos. Ayan. Si Piattos naman po ay 15.60 kay Incheck. So, ito, binibenta ko na dito guys ay 17 pesos kasi round off na siya ng 16 pesos. So, 17 pesos na po sa akin ang mga Piattos. So, yan, meron akong cheese, meron akong sour cream, sour cream, at saka meron din akong Roadhouse na barbecue. Ayan, tatlong flavor po yung binili ko dito guys. Ito lang naman kadalasan na binibili. Ito talaga malakas si cheese. So ito guys sa akin ay 17 pesos. So yun. Yan, ayan ang ano sa akin. Mga flavors. Ayan. Tatlo sila guys. Si Nova, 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 Nova. Ayan. Mas mataas pala to kay ano. Mas mataas siya kay Piattos. Ito, si Nova naman po ay 15.85 pesos. Pero binibenta ko pa rin siya ng 17 pesos po sa akin guys. Kasi sa point sila nagkatalon. Ito lang, mataas lang to si Nova ng 85 pesos. Kay Piattos kasi ay 60 pesos, 15.60 ang isa. So ito naman kay Nova po ay 15.85. So ang bentahan ko po dito guys ay 17 pesos po sa akin.
Si Nova. Ayan. Naman guys, si Vicat. Ayan. Si Vicat naman guys, kay Incheck po ay 16.25 na pala to guys, si Vicat. So, ala dati guys, ang benta ko lang ito 17, nakaraan lang. O, tingnan nyo guys, ito pa lang si Vicat, medyo nagtaas na pala to si Vicat. So, kasi halos magkakapantay lang sila ng price ni Piattos. Ngayon guys, medyo tumaas na si Vicat. Sa bagay, sinabi rin kasi nung merchandiser doon na si Vicat daw ay nagtaas nga. So, totoo nga talaga na nagtaas siya. Kasi dati magka-same price lang sila ni Piattos at saka ni Nova na benta ko dati 70 lang. Ngayon guys, ano na siya? Ang price niya na kay Incheck po ay ano na, 16.25 na. So, round off na natin siya ng 17. Kaya ang bentahan na ni Vicat guys ay 18 pesos na siya. Kasi tumaas na pala talaga siya. Sabi nga ng merchandiser doon. So, eto guys, si Fishda naman ay si Wishiko, 6.20 po siya kay Incheck. So, sa akin guys, ibebenta ko na rin siya ng 8 pesos din sa akin. So, ayan guys, cracklings naman. 6.20 kay Incheck. Ito guys, ay ibebenta ko na rin ng 8 pesos na rin. Na malaki guys, ito. 78 grams ng Nova. Ito po ay, ito nga, ang mga malalaki ko guys ay nag-a-add po ko dito ng 2 pesos po sa mga malalaki kong chichirya guys. Ayan. Kasi mabili, mas fast moving ang malalaki sa akin guys. Kasi sila daw ay nagmamarathon. Nanonood sila ng mga palabas, ganun. At kay Incheck ay 33.50. So, in round off na natin siya ng 34. Ito po ay 36 na po sa akin guys. Pag binenta ko na dito guys. So, oh my. <laughs> Mahal na nga siya guys. Ito ay 35.60. 60 grams to dito. O, 60 grams. 35.60 na po yung 60 grams kay Incheck. So, ito po ay ibebenta ko na siya ng 37, 36 na po kasi siya pag ni-round off. 36, 7, 38 pesos na siya. <laughs> 38 pesos na si Vicat yung 60 grams.
Ayan, bentahan ko na siya ay 38 pesos. Ako ng malaki na Piattos, bumili rin ako nito. So, ito, Piattos na malaki na ilang grams? 85 grams. Ito po ay 32.60 kay Incheck. 30, oh tama, 32.60. So, i-round up na natin siya ng 33. Magiging 35 pesos na po pagka binenta ko na siya, guys. So, ayan. Yung Martis na malaki. Ayan, ito ay 90 grams. So, guys, ito 21.35. Ang Martis na malaki, 90 grams. 24 pesos na po sa akin itong 90 grams na Martis. So, yun. 25 pesos po ang bentahan ko dito sa aking tindahan. Ayan. Kasi siya ay 22.75. So, round off na po yun ng 23. Kaya 25 pesos na po siya sa akin. Okay? Patata <laughs> na malaki. Ayan. 85 grams. Ayan. 85 grams. Round off na natin siya ng 23. So, 25 pesos na po siya sa akin, guys. Kasi add ako ng 2 pesos sa mga ganitong size ng mga chichirya, guys. Ito, cracklings na malaki. Ito naman ay 90 grams din. Ayan, 90 grams na cracklings. Ito naman po ay cracklings. 22.75. So, round off na natin ng 23. So, ito guys ay 25 pesos si cracklings. Ayan. Ruby! <laughs> Ito mabilis sa akin to guys. 22.75 din siya. So, round off na natin siya guys. Ito ay 23 pesos. So, binibenta ko na siya guys ng 25 pesos sa aking tindahan dito. Ayan. Kwenta guys ang flex ko sa inyo ng mga chichirya ko for today. Ayan, nakita nyo naman may mga pagbabago talaga. May mga nag-increase talaga katulad na lang nito, itong bikat na maliit guys. Wala, mahal na talaga siya. Nagmahal na talaga siya itong bikat na maliit. So, 18 pesos na pala to sa akin pag i-display ko na siya dyan mamaya. So, yun ang update natin. Update ko sa inyo guys ngayong September for today na yan para may display ko na siya dyan guys. So, yan. Tingnan-tingnan nyo na rin guys yung mga chichirya nyo kung ano na yung mga updated na presyo ngayon ng mga chichirya kasi yan, kagaya niya may nagtaas na rin po talaga na presyo ng mga chichirya. So, ayan, yung dati kong 7 pesos, ngayon 8 pesos na talaga siya. Yung ibang 8 pesos ko, naging 9 pesos na po talaga siya. Ayan, ganun, mga ganong pricing ano. Sana na nagustuhan niyo po ang aking video for today guys. So, thank you for watching guys. Please subscribe to my YouTube channel sa mga hindi pa po nakapagpakilala sa akin. Ayan. Please subscribe to my YouTube channel, Tin Store Vlogs po. Ayan, pakiclick niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. <laughs> Ayan. Thank you for watching guys. Thank you. God bless. <laughs> Bye!